Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Grand Philippines ayaw nang magpaawat sa laban ng Miss Grand International. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, nakita naman natin ang mga kandidata ng Miss Grand International. Ngayon nga ay nandito na sila sa Bangkok, Thailand. So, masaya to. At syempre, waiting tayo sa mga ganap pang magaganap dito sa Miss Grand International. Andyan na inaabangan natin ang kanilang closed door interview na malapit na, na magaganap this coming Saturday. And then Sunday naman magaganap ang kanilang national costume and then preliminary competition sa susunod na linggo at saka syempre ang grand final sa October 25 na. So syempre lahat tayo excited dahil ano kaya ang mararating ng pambato natin dito sa Miss Grand? Syempre gusto natin sana Golden Crown. Sana siya ang putungan ng corona. Ayun talaga ang gusto natin. Pero syempre mahirap mag-expect kasi baka mamaya ayan, expect tayo tapos na nga, di ba? So mas maganda na siguro yung masupresa na lang tayo. Pero ang ating pambato, eh paano ba namang hindi ka maluloka? Ayaw talagang magpaawat. <laughs> So, yun, nakakawindang. Sa araw na to, sa totoo lang, sa visit nila sa mga sponsor visit nila, grabe ang CJ Opiaza. Nakatatlong palit siya today, di ba? At panalo ang mga damitan ng lola mo. Ang mga eksena niya talagang pasabog. Nung umaga, naka-green siya na talaga namang masasabi ko, wow, ang ganda, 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 ganda niya dyan. Sobrang ang winner. And then, yung mga hapon naman, ay nako, naka-white siya. At syempre yung styling niya talaga ang pinaka nakakaloka. Sobrang kinurly-curly niya yung hair niya na Ang gandang tignan. At saka yung damit niya na color white na gown, oh my gosh, talagang winner. And eto, syempre, umattend siya ng The Grand Voice kasi isa siya sa mga 15 finalists, di ba? Ang lola mo ay panalo. So, yon. So, syempre, inilaban pa rin ni CJ. Go to the flow lang siya sa eksena dito sa The Grand Voice. At, ayun, umawit naman siya ng maayos. Pero, ang nakakatuwa kasi kay CJ talaga, laban kung laban. So, hindi natin alam kung makakapasok ba siya sa dulo ng competition ng The Grand Voice. But ang importante ay ipinakita niya yung willingness niya na mag-show kahit hindi ganun kabongga ang boses niya. At inilaban naman niya ng bonggang-bongga, di ba? So, yan. So, congratulations pa rin kay CJ kasi talagang si CJ talaga palaban at walang inuurungan. At yun ang bongga sa kanya. At pagkatapos, punta naman tayo sa ibang balita. So, sa swimsuit competition na naganap nga, nagkaroon ng botohan doon at napapasok tayo sa top 15. And then kanina, inilabas na ng Miss Grand International yung result ng botohan sa second round. At ito nga ay yung kung sino ang napili na top 10. O, di ba? Sa top 10, syempre nakakatuwa kasi pasok ang ating pambato na si Miss Philippines. Ang mga pumasok sa top 10, syempre, hindi nawala dyan ang pambato na mula sa Myanmar. So, Myanmar ang talagang top list kasi syempre marami talagang bumoboto kay Myanmar at marami siyang followers, milyon, <laughs> di ba? And then, followed by Indonesia. Then, third naman si Thailand at saka si Paraguay, Vietnam, andyan din si Philippines, Peru, Guatemala, Mexico, at Colombia. So, naging fair nga ba ang labanan dito sa botohan? Actually, hindi. <laughs> Kasi, katulad na lang ni Thailand, di ba? Kung titignan mo yung performance niya, maraming mas nag-perform sa kanya ng bonggang-bongga. And then, katulad na lang halimbawa ni Myanmar, mas maraming kumabog sa kanya. Pero kasi sa boto ng bayan o yung boto by vote, sila yun nanguna. And then, Peru, I think yes, nag-perform. Guatemala, I think meron pang much better sa kanya. Mexico, okay yung performance. Colombia, okay lang. Pero kasi by vote kasi to eh, kaya mahirap maano kung sino talaga yung nag-number one. Ang lumabas pang number one dito ay si Myanmar. Anyway, so pipili pa ng 10 din yung organization by judging, di ba? So hindi ko alam kung ilalagay nila do si Philippines kasi napili si Philippines para sa vote.
O, diba? But ako, kung ako tatanungin mo ha, it's between Peru and Philippines ang best in swimsuit, di ba? Kasi sila talaga yung magandang execution eh. Especially si Miss Philippines, malinis talaga yung execution niya. Kaya inaasahan ko si Philippines ang magiging best in swimsuit, di ba? So yun, so nakakaloka. By the way, good luck. Pero ito ang mas nakakaloka dahil talagang hindi talaga tumitigil o hindi talaga maawat si Philippines sa bawat eksena na ipinapakita niya dito. Diyos ko, yung bukod doon sa styling na talagang nakakaloka at talagang yung mga paandar niya ay masasabi kong winner na winner talaga. Pero kasi ang Grand MGI na page na kung saan ito ay page mula sa dito sa Thailand, isa sa mga napili nila ay si Miss Philippines na ilagay sa number 1 spot sa kanilang prediction. So talagang naloka talaga ako kasi si Philippines talaga yung inilalagay nila sa number 1 spot. And then, hindi lang yon isang beses dahil may mga sumunod pang beses ay nag-number 1 pa rin sa kanila si Philippines. So, di ba? Sa unang beses, ang top 5 nila ha. Okay, so ang top 5 na inilagay nila ay fourth runner-up si Brazil, third runner-up naman si Dominican Republic, and then second runner-up naman si Myanmar, and then first runner-up naman si France, at winner naman syempre si Philippines. O, di ba? Ayan yung unang prediction nila. And then sa pangalawang, yung sumunod na prediction nila, hindi ko alam kung ano to eh, post-arrival daw, mula daw sa Bellas o sa Bella sa another page. First, ang fifth nila ay si Indonesia, fourth naman si India, and then third naman nila si Spain, and then second naman si Myanmar, and then first si Philippines. So, sa madaling salita, si Philippines talaga yung nakikita nilang pwedeng manalo ng Best in Swimsuit at pwedeng manalo dito sa Miss Grand. O, di ba? Kasi iba talaga yung pinapakita ngayon ni Philippines. Kung ikukumpara ko si Philippines kumpara doon sa mga naging first runner-up natin, according sa styling na pinapakita niya, oh my gosh, talagang winner. Iba-ibang styling, especially yung hair and makeup, talagang masasabi ko, oh my gosh. Plus yung nandoon yung bubbly personality niya, talagang masasabi natin winner na winner talaga ang CJ Opiaza. Pero syempre, hindi naman tayo pwedeng mag-ano dyan eh, kumbaga mag-relay na, ay nako, panalo na dito si CJ kasi ang ganda ng pinapakita niya. Nasa desisyon pa rin ng hurado kung sino nga ba ang tatanghaling Miss Grand International 2024. At kung napipisil nila si CJ Opiaza, sana magtuloy-tuloy na yon, di ba? At happy ako doon. Kasi syempre kung pipiliin nila si CJ as a winner, bongga yan, <laughs> di ba? So yon, so ako happy ako to be honest sa nakikita natin na nakikita ng iba yung galing ni CJ Opiaza. Dito kasi parang pinapatunayan na lang din ng lahat na kaya talaga ni CJ na makatungtong ng top 5 sa competition. And then abangan natin kung ano yung mga ipapakita niyang ganap, eksena at laro pa dito sa Miss Grand International. Ang importante ay nag-i-enjoy siya. And then sana patuloy natin siyang suportahan sa laban niya dito sa Miss Grand International. So yun naman yung importante. Sa Global Beauty, kahit sa Global Beauty, pasok sa top 5 nila si CJ Opiaza. Pero maganda ang choices din ng Global Beauty ha. Ang winner yata nila doon ay si Spain. Oo, pero pasok talaga sa top 5 nila si CJ. Ako naman, to be honest, mag top 5 lang si CJ, happy-happy na ako. Alam mo yon, yung masaya na ako na mailagay niya yung sarili niya sa top 5. And ayun, at least, di ba? <laughs> Okay na yon. At kung corona makukuha natin, bonus na lang yan. Pero syempre, wag na tayo mag-expect. Mas maganda yung magulat na lang tayo at masurpresa. Yung ipinapakita ni CJ dito, panalo na yon, di ba? So dati nga, ang estimate lang natin, top 10. Ngayon, baka maka-top 5 na siya. So kung makaka-top 5 siya, kung makokoronahan, bonus na yan. Di ba? So yon, ang importante ay patuloy na umaariba si CJ at talagang pasabog sa bawat ganap niya. Ayun ang importante. Yung talagang masasabi natin na at least nakikita natin lumalaban ang pambato natin dito sa Miss Grand ngayon taon na to. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre, una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. <laughs> See you tomorrow. Thank you guys.